Pitong mayayamang tao na ginawang plastic ang kanilang sarili. Pangpito, si Seher Taber. Si Seher Taber ay isang babaeng Iranian na sumailalim sa maraming operasyon upang magmukhang si Angelina Jolie. Siya ay sumailalim sa higit sa 50 plastic surgery upang baguhin ang kanyang mukha. Ang resulta ay ang kanyang deformed na facial features na kasama ang labis-labis na mga labi at isang pinaikot at magulong ilong. Kinilala si Sehera bilang isang zombie dahil sa pagbabago ng kanyang mukha. Sinabi niya sa isang tagapanayam na ang kanyang pangarap noong kabataan ay maging sikat at nagpatuloy siya sa pagtataguyod ng kanyang Instagram sa kasikatan kahit sa kabila ng mga pagsalungat ng kanyang ina. Ika-6, si Jocelyn Wildenstein. Si Jocelyn Wildenstein ay isang Swiss socialite, kilala sa kanyang malawakang cosmetic surgery na nagresulta sa kanyang itsura na katulad ng pusa. Siya ay sumailalim sa maraming plastic surgery upang gawing kamukha ng pusa ang kanyang mga mata at mapasaya ang kanyang asawang si Alex. Siya ay nagsimulang baguhin ang kanyang sarili, hindi dahil sa personal na kagustuhan, kundi upang mapasaya ang kanyang asawa. Siya ay sumailalim sa operasyon sa itaas at ibaba ng mga eyelid, brow lift, facelift, lip plumping injections, at cheek implants upang magkaroon ng katulad pusa na itsura. Panglima, si Dennis Avner. Si Dennis Avner ay isang Amerikanong lalaki. Kilala sa kanyang labis na pisikal na pagbabago upang magmukhang tigre. Kilala rin siya bilang Stalking Cat, na siya'y kanyang pangalan sa mga katutubong Amerikano. Inangkin niya na sinusunod niya ang isang sinaunang tradisyon ng kanyang mga ninuno. Nagkaroon siya ng higit sa partis na operasyon at mga tattoo upang baguhin ang kanyang itsura. Kabilang dito ang paghihiwalay ng kanyang itaas na labi, pagpapapiras sa kanyang mga tenga, paglalagay ng silicone sa kanyang mga pisngi at noo, pagpapatalas ng kanyang mga ngipin, at pagpapapiras sa kanyang bibig. Siya ay may hawak na Guinness World Record para sa pinakamaraming permanenteng pagbabago upang magmukhang hayop. Ikaapat, si Jessica Alves. Si Jessica Alves ay isang Brazilian-British television personality at isang transgender model. Kilala siya sa pagsasagawa ng maraming plastic surgery upang baguhin ang kanyang anyo. Bago ang kanyang pagbabago, siya ay madalas na tinutukoy bilang isang human doll. Siya ay isinilang bilang isang lalaki noong 1983 sa Sao Paulo, Brazil. Ngunit sa edad na 17, siya ay nagsimulang baguhin ang kanyang sarili upang maging isang babae.
Siya ay sumailalim sa serye ng mga operasyon upang baguhin ang kanyang katawan, kabilang ang pagtanggal ng apat na mga tadyang, paglalagay ng mga ab implants, rhinoplasty, at cheek implants. Siya ay labis na masaya na gawin ang kanyang sarili na parang plastik. Pangatlo, Mara Jose Cristerna. Si Mara Jose Cristerna ay isang Meksikanang babae na kilala sa kanyang sobrang pagbabago sa kanyang pisikal upang magmukhang vampira o jaguar. Siya rin ay isang abogado, negosyante, at tattoo artist. Siya ang pinakamalayang modipikadong tao sa mundo, na may mga tattoo na sumasakop sa 96% ng kanyang katawan. May mga implant sa kanyang noo, dibdib, at mga braso, split tongue, mga tattoo sa mata, scarifications, at protrusions sa kanyang mga tenga. Siya ay may Guinness World Record para sa pinakamaraming body modification ng isang babae na may kabuuang 49 pagbabago na napatunayan noong 2012. Pumangalawa sa ating listahan si Jordan James Park. Si Jordan James Park ay isang British makeup artist kilala sa kanyang labis na plastic surgery at pagkakahawig kay Kim Kardashian. Ang kanyang pagka-obsessed sa celebrity plastic surgery ay nagsimula noong siya ay 19 taong gulang. Naglaan siya ng halos $150,000 para sa mga operasyon, kasama na rito ang lip fillers, chin fillers, botox, eyebrow tattoos, at laser hair removal. Nagkaroon siya ng apat na nose jobs, operasyon sa itaas ng mga eyelid, lip lift, at chin implant. Sumiklab ang kanyang kasikatan dahil sa kanyang malalaking labi at tinawag siyang British Lip King. Iniidolo ni Jordan ang kagandahan at kumpiyansa ni Kim Kardashian at nais nitong magmukhang tulad niya. Nangunguna sa listahan si Pete Burns. Si Pete Burns ay isang mang-aawit, mang-aawit kompositor, at personalidad sa telebisyon. Siya ang pinakakilala bilang ang pangunahing mang-aawit ng banda ng pop na Dead or Alive. Siya rin ay kilala dahil sa kanyang palaging nagbabago na itsura na kanyang naabot sa pamamagitan ng maraming operasyon sa plastic. Ang kanyang pagka-obsessed sa plastic na surgery ay sobrang malupit. Inamin niyang nagkaroon siya ng higit sa 300 operasyon upang baguhin ang kanyang mukha at katawan na nagdulot ng mga problema sa kalusugan at pagka-bankrupt. Namatay siya noong 2016 dahil sa puso sa edad na 57, dulot ng mga plastic surgery.